So magandang araw sa inyong lahat yan, mga kababayan. So ang video natin ngayon ay papunta tayo sa aming lupa doon sa kabila at maghanap kami ng area kung saan yung mas magandang taniman ng luya. Sama yung tiyuhin ko. Yan si Oscar. <laughs> Yan mga kababayan, no? So gusto niya talaga doon magtanim daw. Kaya sinamahan ko para maghanap kung saan yung magandang taniman na area. Tapos tiningnan ko din yung tanim ko noon na kakao kasi po ang tagal na hindi ko napuntahan at napaka ano na, napakabagnot na. <laughs> So ayun mga kababayan, samahan nyo kami papunta doon sa area na aming taniman. At dito tayo dumaan mga kababayan kasi po mas malapit dito. Pero napakahirap ang daan dito. Kailangan nyo talaga magpaa. O, tingnan nyo yung kasama natin isa. Papunta din yan siya doon sa kanyang sakahan. So good morning mga kababayan. Ang diri sa
Mga kababayan ko.
<laughs>
Suot ng lati.
Suot niya ng lati. Puntahan namin yung tanim namin nung unang dekada. <laughs> Sa lapad ng kasiluan dito mga kababayan. Mga kamutihan. Ang lapad ng kamutihan dito. Kanino kaya itong tanim? Ito maagyan nito. Subay ka ta sa pa, no? Dito tas payag eh. Saan kaya tayo aagi ani? So, dito na kami mga kababayan. Kami ni Oscar. Oscar! So nakarating na kami sa ilog. Putol, buak bato. Ha? Ngani. Balik pa. Okay.
Mga
Mahanap buhay. Ah, mahanap buhay.
Titirahan ng swimming pool.
<laughs> Gawa kami ng swimming pool. Ha? Oo. Sili gini.
Hoy! Ang dangog! Tayo, tayo, tayo! Napakadulas ng mga bato dito, mga kababayan. May mga gagamba. So, nakakita na kami ng daan. Daan ba kani o bag-o?
Daan buyo-buyo ay. Hirap talaga, mahirap.
Ang hirap talaga ng buhay ng mahirap. Kapag nasa bukid, kapag nasa syudad, samot.
Tomas.
<laughs> Balihon, Tomas. <laughs> Mao na lagi ni. <laughs> Mao na ni. Saging, oh. Ah. Hehehe.
Amo na ni.
Amo na sini.
Tuloy na diyo.
Asa?
Ano ba?
Ano na diha? Dito ra ko. Kita agi sa.
Kaya tingnan lang ako.
Ah, okay ni, wa mo ni kating oh. Kasi mao ni. Kita na ko kakao ron diri ah. Ay, mo ni te ba?
Kakao.
Kakao man ko raw. Kana ba oh? Nay udlot nga kuan. Oh. Kami na. Kakao. Hindi ay. <laughs> Ala ko kakao. Kikiw pala.
Nagbili man do.
<laughs> Eh, inungaran sa baboy oh. Mga kababayan. Merong bakas.
Meron din.
Bakas ng <laughs> baboy ramo. So mag-ingat tayo dito, baka makakuha tayo. Na. Ese. Oh, grabe ginungaran <laughs> dito eh. Daming mga inungaran ng mga baboy ramo.
Baka nakalabas ang baboy ko na sigiri.
<laughs> Grabe inungaran naghanay. <clears throat> Ha?
Magawa ng singkong.
<laughs> Uy. Parang iba naman itong lasada na ito.
Ah, kanuno rin siya.
Asa?
Malaking ibon.
Asa?
Lumilipad.
Mayroong malaking ibon para na lumilipad. Ala ko dumadagan yan.
Sinusungon ni Igil.
Tara. Kuha tayo. Naghanap pa ko, Andre. Ang dami pa palang mga endangered species diri. <clears throat> Subayin na lang niya.
Bulasan ba ano?
Ha?
Bulasan ng nunoy bre.
Sa lapit.
Huwag maon ba?
Tayok-tok ang bahin naman niyo. Tayok-tok nung ini. <clears throat>
Maon na bre. Bubo ni.
Sige. Subayin natin.
Ay, kang nunoy naman ito bo.
Ha?
Kang nunoy. Mo ning galas ko ano.
So dito ta.
Dito ra. Tikas.
Tabalik ta.
Ini kang Regan.
Talagang naliligo na tayo ng maraming singot mga guys.
Pawisan ng maraming singot.
Pinawisan ng maraming singot tayo ngayon. Tingnan niyo si Oscar. <laughs> Pogi si Oscar Lampas. Tanawa lang among gihimo nga dalan. <laughs> Pwede ka giyag kabaw. Asar juga among destinasyon ani. Ano, tanawa na natin, hawan-hawan mo natin. Grabe yung pawis natin ngayon. Pinawisan talaga tayo ng ano, maraming mga singot. Grabe lagi. Murag maon ni.
Meron lagi.
Ano ni baka ni? Ah, oh lagi. Ampi mga karlang sa ano.
Oo, nagawin na ako.
<laughs>
Ano lagi ba?
Mana ingon niya guro, gelas nila. May gwapo ihaw nimo. Sa kuha dapat sila nagdalas.
Sino daw?
Ah, mo ni diri. Grabe yung pawis natin. Parang lumiit na yung tiyan natin. Grabe yung pawis. Dugot pawis. Ano yung mga saging natin? Mga baka natin?
Tayo na.
Nagutay. Ito na ang hinahanap natin. Guys, hamugaway kay dire sa bukid, guys. Malang kay gamayng balon og nay duha ka bulad, fights na. <laughs> Ani kanindot. Ani kanindot kay tang dire sa bukid. Gaya no. Mo na among galasunon kayo, tamna na mo mga kwarta. Guys.
Oh,
Wala na nag-ID.
ulo ng paitan.
Tama guys, oh. Ora na among sudan diri guys. Lipay na kami ginami bulad diri. Yung bukid.
Ano?
Ha?
Ay, wala ko four na may man uli.
Okay.
Taras lang.
Naman ko.
Ratong tubay may natin sapa ba. Tao naman ito, dahil kay mero kuyog. Amo kay pagkanan. Video ko di, manog kutaw ah, among balunan do, among pagkanan pag video siya. Di ako ang balunan niya.
Ano tayo?
Oh, pwede katawa na noon. Ulay na siya kari, ang matanaw na si video. Ang iro apit ang kaon sa balunan niya. Kuha mo na niya. Kapamanan na. Tawo.
Kaon.
Ha? Kuma na mi?
Ah,
So ito po yung view dito, mga kababayan, no? Tingnan nyo yan, yan. Dito kami sa ilog kumakain. Yan, ang linaw ng tubig dito sa ilog. At ang lamig. So tapos na kami kumain dyan, mga kababayan, no? At nagpahinga muna kami. Kasi babalik na kami doon sa highway. Sa bahay po ng aking tiyuhin. So yan po, mga kababayan, no? Tapos na namin natingnan yung area kasi hindi ko lang na video. So ayun, mga kababayan. Ibilad muna kami ng mga damit. Ayun. So nakarating na kami sa bahay ng tiyuhin ko. Ayan. So ang dumi ng motor yung ginamit natin papasok doon. Hello mga guys, kauli na kini Oscar diri town sa highway. <laughs> Aw mong Oye, oye ang bayay oy.
Kami sa umbayay.
Among gidalang motor kaligo lapok. Pati lugayan makita tong among kakao nga tulokbok.
Pulos bao.
<laughs>